Dili na ko followers. Buti nga sa inyo. Dili ta mo matagaan og loaf bread. Eh, kita kaato na ako ang followers sa ako mga followers. Mag-comment ko diri sa dalom. Kay atuon ta mo, tagaan ta mo og kanang loaf bread. Kadtong dili na ko followers. Buti nga sa inyo. Dili ta mo matagaan og loaf bread. Bread eh, usa ni ka tricycle akong dala. Atuon ako ang mga followers kay ako ang tagaan og loaf bread. Usa ni ka tricycle kay sa tanawa. Buhi na na, nabuhi na nagaling ko usa ka duha ka oh, eh, mga na. Mag-comment mo dire sa ako ang post, guys, kay atuon ta mo gasa mo dapita. Tagaan ta mo loaf bread, pamaskuhan ta mo loaf bread. Usa ni ka tricycle akong dala ha. Comment mo sa ako ang post. Butang ra mo address kay atuon ta mo. Tagaan na paskuhan ta mo og loaf bread. Katawa. Ninyo yan, ninyo dira tanan ha. Advance. Comment mo. Atuon ta mo dito. Gasa mo dapita. Bye-bye.